Hello po, magandang araw po sa lahat. Uh, welcome to my channel, Irish Talks. So ngayon guys, ang uh, i-share ko sa inyo ang, ang pag-uusapan natin ngayon, yung alaga kong si Chunky. Kasi guys, noon nung uh, ten, nine months, ay ten months na po siya. Uh, tinurukan ko siya ng, kasi matagal kasi bago siya naglandi. Umabot talaga ng ten months. Uh, hindi pa talaga siya naglandi. Pagka ten months niya, so tinurukan ko siya ng ano guys, ng Gonadin. Tapos, ah, uh, una-una, purga, purga, ipurga ko siya. Tapos, the next three days, uh, tinurukan ko siya ng Gonadin. Gonadin sa kabilang side at saka vitamin E D sa kabilang side. So, awa ng Diyos naman, eh, naano siya guys, eh, naglandi talaga siya, o nag-hit talaga siya. Pagturok ko, halimbawa ngayong araw, o ngayong oras, pagturok ko, mga thirty minutes lang, gumana talaga ang kanyang, ang Gonadin. Uh, namaga ang kanyang puwerta, namula, lumaki, ganun guys. So, after, mga, uh, ngayon, maga, kinabukasan, hindi ko pa siya pinakastahan. Inabot, pinaabot ko pa ng tatlong araw bago ko siya pinakastahan. So, pinakastahan namin siya pagka tatlong araw, umaga, ay hapon pala guys, hapon siya nakastahan. So, so okay na ako noon kasi nakastahan na siya. Pagka kinabukasan, ah, uh, uh, ano pa rin siya guys, yung parang nakukulangan bala siya, nakukulangan siya sa pagkasta ng bor. Kaya kinabukasan, uh, maingay siya. So, sabi ko sa ano, sa may-ari ng barako, na gano'n, na nakulangan siya or hindi pa siya satisfied. So, sabi ng may-ari ng barako, okay na daw yun. Basta nakasta na, okay na daw yun. So, hindi na lang ako nag, ano. So, hanggang naglimang araw, uh, limang araw, umabot ng eighteen days. Hindi naman siya nag-hit, umabot ng twenty-one days, hindi rin siya nag-hit. So, kampante na ako na maaring buntis na siya. So, umabot ng isang buwan, isang buwan, umabot ng isang buwan. So, ngayon, halimbawa ngayon, o oh, ngayon, yung araw na ito, isang buwan na. Kinabukasan, guys, may ano guys, uh, ay isang buwan, tapos uh, one month and five days, may ano guys, may lumabas sa kanyang puwerta. Ito, ito, tingnan nyo. Ayan. Ayan guys. Yan ang lumabas sa kanyang puwerta guys.
Uh, sabi ko, bakit may lumabas na ganyan? Pagkatapos ng ganyang lumabas guys, ng ganyang lumabas, pagka dalawang araw na ganyan lumabas, pagkakatatlong araw, parang tubig na ang lumabas. Malalaman mo naman kung ihi yun o hindi. Kasi kung ihi, malalaman mo kasi si Chunky kasi mahilig sa tubig. So, malalaman mo kung ihi yun. Yun kasi, ang tubig na lumabas sa kanyang puwerta, parang malabo, hindi yung clear, labo na may puti. Ayun guys. Yun. Tapos, pagkasunod na araw guys, ang kanyang puwerta guys, uh, lumaki at namula. Sabi ko, oh, bakit ganito? Bakit lumaki? Sabi ko ganyan. Tapos, nung pinakain ko siya, pag pinapakain ko siya, maingay na naman siya guys. Ang ingay niya. Sabi ko sa asawa ko, eh, baka hindi ito buntis. Baka natunawan or ano ba. So, sabi ng asawa ko, ah, kuha tayo ng ano, ng barako. Kung ano ba, or yung may-ari ng barako, patitingnan natin kung ano ba, kung naglandi ba ito or nagbuntis. Hindi nga lang ako naka, nakapag-picture nun, pero basta yung may lum-, basta nung una-una nung lumabas na puti, yun na yun guys. Ah, sabi ng barako, ay sabi ng may-ari ng barako, kasi nagdala man siya ng kanyang barako. Pinapuntahan niya dito ng barako guys. So pagdating ng barako, ito si Chunky, ang daming lumabas na puti sa kanyang, ano, sa kanyang puwerta guys. Ang daming lumabas. Yung tubig na ano, sabi ng ano, pagkatapos ng lumabas ng tubig, umihi siya guys, umihi, ihi, ihi, ihi siya. So sabi ng may-ari ng barako, ah, naglandi ito. Pakastahan natin. Tapos pinakastahan namin, ayun, napakasta talaga siya guys. So, hindi talaga siya buntis noon. Hindi siya buntis. Yung una-una namin kasta. Hindi ko alam kung sa barako, nung unang barako. Kasi yung nagkasta sa kanya, nung unang-una na hindi, hindi, hindi natuloy. Pagka pangalawa, hindi ko na pinabalikan yung ibang barako na ang pinakasta ko sa kanya. So, baka sa barako yun guys, no? Kasi nagbigay naman ako vitamins, vitamin D E, bago ko siya, uh, <clears throat> bago ko siya nilagyan ng ano, ng, ng gonadine. So, baka sa barako yun guys, no? So, yun nga. So, kailangan natin na ano, na hindi pa talaga, kay hindi talaga tayo magkumpiyansa na twenty-one days na buntis ng ating baboy, isang buwan, hindi buntis na. Hindi pa talaga guys. So, kailangan natin paabutin ng dalawang buwan para masigurado natin na buntis talaga ang ating inahing baboy. So, Ito lang muna guys ang aking i-share sa inyo guys. Sana ay marami kayong natutunan sa aking mga videos. Bye-bye!